Kumakain ba kayo ng pancit canton? Tara, magluto tayo. Maagang nagising si Mrs. kasi nagugutom daw siya. Kaya naman magluluto ako ng pancit canton. Paminsan-minsan lang din kami kumakain ito kasi hindi naman siya maganda kapag kapalagi. Siguro mga once a month lamang kami kumain ito. Naubusan na pala kami ng kalamansi flavor kaya haluan ko na lang ng isang medyo maanghang. Minsan kailangan din natin ipagluto ang ating mga misis, lalong-lalo na sa mga ganitong klaseng pagkakataon. Maliit lang yung aming ginagamit na kaserola kasi tatatlo lang naman kami dito sa bahay at syempre maliit pa lang din naman si Baby Kaydel. Kaya nagpainit na agad ako ng tubig. Tatlo yung lulutuin ko kasi bitin sa amin yung dalawa. Pinuputol ko muna yung mga kanton bago ko pakuluan para naman hindi siya masyadong mahaba. Mahirap kasi haluin pagka hindi siya pinutol eh. At medyo nasagpa nga yung niluto kong noodles kasi naman busy-busy ako kaka-cellphone. Nakalimutan ko may niluluto na nga pala ako. Syempre kumuha na din ako ng kalamansi sa aming ref kasi hindi kumpleto yan kapag ka po walang kalamansi. Mas gusto kasi namin ni Mrs. dyan is maasim. Pagka kasi walang kalamansi yung aming pancit canton, hindi namin nauubos ni Mrs. Madalas may tira. Kaya naman hindi kami nawawalan ng stock ng kalamansi. Mahilig kasi kami sa maasim. At habang binibidyoan nga ako ni Mrs. ay takam na takam na siya habang nilalagay ko tong seasoning kasi nga gutom na gutom na siya. Pagkatapos paminsan-minsan lang kami makakain ito. Pagkatapos nagtaka pa nga si Mrs. kasi may nilalagay akong maanghang na seasoning. Kasi ayaw na ayaw nga niya ng maanghang. Tapos sabi ko naman sa kanya, huwag kang mag-alala, mas maanghang pa dyan ang pagmamahal ko sa iyo. Ciao! Hindi naman kasi masyadong lalasa yung anghang niyan kasi out of 3 pancit canton, isa lang naman yung may flavor niya na maanghang. Pagkatapos, nilagyan ko pa ng 4 na kalamansi. At pagkatapos nga namin halu-haluin, ay nakakain na rin kami. Mapapansin nyo, hirap na hirap kumuha si Mrs. kasi kutsara yung gamit niya. Kaya naman tumayo muna ako para ikuha siya ng tinidor. Pagkatapos, kinuha na pala niya yung aking ginagamit. Kaya naman pag nagugutom yung misis nyo, ay kinakailangan nyo ding ipagluto yan paminsan-minsan para naman maging masaya siya. Meron nga tayong kasabihan na a happy wife is a happy life. Maraming salamat!